Gusto mo ba ng kakaibang lumpia recipe kagaya nito na perfect sa lahat ng handaan? Napakadali lang at simple lang ang mga sangkap na kakailanganin. Kaya naman kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo. Tara, umpisahan na natin. So una, gagawa muna tayo ng sweet chili sauce. Napakadali lang itong gawin. Kailangan lang natin dito ng bell pepper. Mas okay kung kulay pula ang gagamitin natin. So ilagay lang natin to sa food processor o kaya naman sa food grinder kagaya nito. And then next, ilalagay na natin yung ating siling labuyo o red chilies. Kung gusto niyo mas maanghang, dagdagan niyo na lang. And then next, maglalagay na rin tayo dito ng bawang. And then, i-chop lang natin until maging pino ang ating mga ingredients na nilagay. Once naging pino na, kagaya nito, ay iset aside muna natin at gagawa na tayo ng slurry o yung pampalapot ng ating sweet chili sauce. At para naman sa ating slurry o pampalapot, gumamit ako dito ng cornstarch. Pero pwede rin naman all-purpose flour kung wala kayong cornstarch. And then maglalagay na tayo dito ng tubig at haluin lang natin until matunaw ang cornstarch. At iset aside muna natin yan. At sa maliit na saucepan, ilalagay na natin dito yung nag-grind natin na bell pepper, siling labuyo at ng bawang. And then maglalagay na tayo dito ng asukal. Next, maglalagay na tayo dito ng asin. Pwede nyo dagdagan yan, depende sa inyong panlasa. At maglalagay na rin tayo dito ng vinegar o suka. And then haluin lang natin saglit. At sunod naman ay maglalagay na tayo dito ng paminta. Next, ilagay na natin ang tubig. Haluin lang natin saglit until matunaw ang asukal at iba pang mga ingredients. I-on na natin yung kalan over medium heat at hayaan lang natin yan kumulo. Once kumulo na, kagaya nito, ay pwede na natin ilagay ang slurry na ginawa natin. Kung kulang pa sa inyo yung lapot, ay pwede po kayong maglagay uli ng slurry. Haluin lang natin at hayaan lang natin kumulo until lumapot yung ating sauce. Once okay na sa inyo ang lapot at lasa ng ating sauce, ay pwede niyang hanguin. At para naman sa filling ng ating lumpia, sa kawali over medium heat ay maglagay lang tayo ng mantika. Kapag mainit na ang ating mantika ay maggisa na tayo dito ng ating sibuyas at ng bawang. Once naamoy na natin yung mabangong aroma ng ating ginisa ay pwede natin ilagay dito ang ating ground pork. Pwede rin kayong gumamit dito ng ground chicken o kaya naman ng ground beef. Gisa lang natin yan until magbago yung kulay ng ating ground pork.
Once ganito na itsura ng ating ground pork, ay pwede natin yung timplahan ng oyster sauce, seasoning granules or any pampalasa na nais ninyo. At maglalagay na rin tayo dito ng paminta. At para mas sumarap ay naglagay na rin ako dito ng paprika. Pero yung optional lamang, kung wala kayong paprika ay pwede namang hindi lagyan. And then next, maglalagay na rin tayo dito ng tubig. Haluin lang natin mabuti until mag-well combine. Takpan lang natin at hayaan lang natin yung mag-simmer over medium heat for at least fifteen minutes. Palagian lang natin itong haluin habang pinapakuluan natin para pantay ang pagkakaluto ng ating ground pork. At habang pinapakulo natin, maglagay na rin tayo dito ng konting asukal at i-continue lang natin yan sa pagluluto o pagsisimmer until magmantika yung ating pork mixture. Once nagmantika na, kagaya nito ay pwede natin hanguin. Mas okay kung i-transfer natin yan sa strainer para madrain ang excess liquid at hayaan muna natin yan lumamig. Habang pinapalamig natin yung ating pork mixture ay ihanda na natin yung gagamitin nating shrimp. So binalatan ko na yan at nalinisan. So ang gagawin natin, yung pinakatiyan nito ay hiwain lang natin ng konti para lumapad yung itsura ng ating shrimp. So sundin nyo na lang yung ginagawa ko dyan sa video. And then after natin mahiwa ng bahagya yung ating mga shrimp, ay diinan lang natin ng konti gaya ng ginagawa ko. Ang purpose nito para makapit siya dun sa pork mixture pag binalot na natin sa ating mga lumpia wrappers. And then after natin ma-prepare lahat ng ating mga kailangan na filling, ay proceed na tayo sa next step. Gumamit ako dito ng large size na lumpia wrappers kagaya nito. Kung gusto nyo ng ganitong lumpia wrappers ay nabibili lamang ito sa mga leading supermarkets. Punta lang kayo sa may chiller section. At kailangan din natin dito ng flour at water mixture para pang-seal ng ating mga lumpia. Kumuha lang kayo ng isang lumpia wrapper and then i-fold lang ng bahagya yung isang side nito. Ganun ginagawa ko dyan sa video. And then maglagay lang tayo ng pork filling. Kung gusto nyo mas marami ang magagawa nyo ay konti na lang yung ilalagay ninyo na filling. And then damihan nyo yung shrimp. And then i-fold lang natin yung isang side nito. Sundin nyo lang ginagawa ko, sigurado makukuha nyo yan dahil napakadali lang itong gawin. And then after natin ma-fold, i-roll lang natin na para lang tayo nagbabalot ng lumpia. And then isil lang natin with flour and water mixture. At gawin lang natin yan sa natitirang pork mixture, shrimp at ng lumpia wrappers. Umabot ka ba sa part ng video na ito? At kung oo, pakicomment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakishare at pakilike na rin po ang video na ito. Maraming salamat!
Once nabalot na natin lahat ang ating mga mixture at ng shrimp kagaya nito, ay pwede na natin yan prituhin. Sa mainit na mantika over medium heat ay isa-isa nating ilalagay yung ating mga lumpia. At prituhin lang natin until mag-golden brown. Once luto na o golden brown na yung ating mga lumpia ay pwede na natin yan hanguin sa mantika. Mas okay kung ilagay natin yan sa plato na may paper towel o kaya naman sa strainer para ma-drain ang excess oil ng mga ito. Prituhin lang natin ang mga natitirang lumpia. And that's it! Iserve na yan kasama ng ating homemade sweet chili sauce. Enjoy! I hope nagustuhan niyo po ang recipe na na-share ko today. This is Mommy Jocelyn. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye! Subscribe, like, and share!